Mga convention na na-attendan. I welcomed everyone to Davao City as I welcome you now to Davao City. And madami akong experiences na merong nagpapapicture sa akin at sinasabi nila na, ano, Inday Sara, magpa-picture tayo para maniwala ang asawa ko na nandito ako sa Davao City at nag-attend ako ng convention. Marami po ako, yes, that is true. Through the years, hanggang ngayon, meron akong mga events na na-attendan na lagi sinasabi sa akin, "Magpa-picture tayo kasi kailangan ko ipadala sa asawa ko. Nandito ako sa events." So, sabi ko sa mayor ng Davao City, sabi ko sa kanya, "I'm going to the PICPA convention at kailangan nila ng evidence na nandito sila sa Davao City." So, sabi ko sa kanya, "Ano bang makontribute mo sa aming lahat para makabili kami ng Davao City t-shirt at makabili kami ng durian candy at makabili kami ng mga canvas tote bag na nakalagay Davao City para pagbalik namin sa aming mga bahay, meron kaming pangpasalubong at meron talagang evidence na hindi binili sa Shopee dahil may resibo galing sa Davao City." So sabi niya, "Oh, akong bahala sa inyong lahat. Sabihin mo lang sa kanila na maghanda ako ng 1,000 gift certificates para sa kanilang lahat. Para," yes, ma'am. 4,000 kayo lahat, ma'am. Ang total, sabi nung kasama ko, 4.3 million. Hindi po ito galing sa confidential funds, ma'am. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Yes, ma'am. Nakalagay dito, 4,300. Tama? Yes. 1,000 per person. Yes, ma'am. Paalala lang po, hindi ito pambili ng sigarilyo at beer doon sa mga malls. Ito po ay pambili ng Davao City t-shirt para po pag-uwi ninyo sa inyong mga hometowns.
At suot ninyo ang t-shirt ay sasabihin ninyo, hindi ito galing sa confidential funds. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Thank you very much, Vice President Sara.